Hello guys, good morning. So to this video guys, i-share ko sa inyo yung mga gulay na pampababa ng blood sugar. So, intro, pasok!
You are my fire, the one desire, believe when I
So ito na guys, yung mga gulay na 13 na pampababa ng ating blood sugar. Una, ampalaya. Pangalawa, ang ating okra. Pangatlo, mustasa guys, masarap din ito. So madali lang itanim. Ayan, number 4, ang ating patola. Masarap sa miswa. Number 5, ang ating kamote. Ayan, napakasarap na ilaga. And number 6, ang ating talong, paborito ng lahat. Ayan. And number 7, ang ating saluyot. Madulas-dulas, masarap yan. Number 7, ang ating kangkong. Madali lang mabuhay yan guys. Magtanim kayo. And number 8, ang ating labanos or radish. Masarap din yan. Number 9, ang ating sigarilyas, palang sa Ilocano. Ang number 10 natin, papaya. Madali lang mabuhay lang guys yan. Magtanim kayo sa inyong mga bakuran. Ayan, ang number 11, yung ating alugbati. Madali lang mabuhay din yan. And number 13 ay yung ating patola. Ayan, sarap yan guys. Sardinas.